Uh, nalasing. Uh, lasing siya guys, lasing. Ayan. <laughs> Nalasing siya mga katukad friends. Hello guys, isang mapagpalang uh, hapon o padapit hapon na guys. Uh, papasok na guys ang uh, hating gabi sa oras na to. Ang oras natin ay alas uh, sais diyes na ng uh, pagabi na. Uh, so but bakit ako nandito ngayon sa isang lugar dito sa may uh, tinatawag nilang uh, Elga. Uh, Elga po ito eh. Uh, so yung aking uh, may bahay kasi mayroong uh, client dito. So inatid ko siya. Uh, sabi sa akin dito guys, eh, magano daw, ma madali lang daw siya, hindi naman daw aabutin ng isang oras. At kalahating oras lang daw siya guys dito. So ang uh, gagawin ko, oh, antayin ko na lang siya kasi magpapantay naman siya. Pero para hindi tayo guys na maboring dito mga katukad friends, uh, manginginain lang tayo dito. So ayun guys, ano gagawin lang natin dito, manginginain lang ako dito kung
Sana all.
ano yung makita natin. Kahit doon sa lugar na iba pang pupuntahan natin mga katukad friends, manginginain lang natin. Manginginain tayo. At yung unang ating uh, kakainin dito, dito guys, yung ano, yung uh, barbecue, laman, laman siya guys. So ayan oh. Doon ako guys sa uh, umorder kanina, uh, pinapaihaw ko pa. At mamaya, uh, lapit na lang mama tayo doon kasi alam naman natin na ano lang yan, minuto lang yan guys, ay luto na yan. Uh, masyadong mausok guys. Uh, kunti lang namang mga katukad friends yung kanyang uh, itinitinda na ano, na barbecue. At may nakita ko guys na isang mama, ayun oh. Uh, nalasing, uh, lasing siya guys, lasing. Ayan. <laughs> Nalasing siya mga katukad friends. Akala ko kanina kung ano yung ginagawa niya, yung pala kainuman pala guys. Uh, kaya nasabi ko kanina, tiningnan ko siya, eh yung pala, eh lasing pala siya mga katukad friends. Kalay mo ba naman mga katukad friends, ano, eh ang tagal ko na dito sa Tatalon, mayroon ako nakita dito na libangan. Ah, yung uh, paborito ko pa naman guys, yung uh, bilyar.
Man! Wow! Wow!
So mahilig ako diyan kasi lumaban din ako dati guys sa ano, sa Marikina. Ah, napalaban din ako ng championship noon dati guys sa may Marikina kasi uh, yun nga, may competition dati yung mga katulad kong uh, S O S dati. Uh, isa rin ako sa lumaban sa ano, sa final, pero yun, hindi nga tayo nagtagumpay. Pero kahit second placer lang tayo guys, okay naman. Kaya papakita ko sa iyo, sa inyo mga katukad friends, yung ano, yung lugar ng bilyaran dito. Ah, nakita ninyo mga katukad friends, ayan oh, yung mga nakatambay doon sa taas. Ah, 'di ba bilyaran 'yan? Tingin ko talaga bilyaran kasi <laughs> nakataas pa din dalawa kong paa <laughs> guys. Kalokohan ko talaga. Oh. So ayan. Ah, so Habang uh, nandito ako sa kinaupuan ko, ayan, dito sa may aking uh, motor, eh, aabutan ako dito guys yung ano, yung uh, mga tao na kung saan nakatambay doon sa may bilyaran. Ayan. Ah, sana nga guys ah, makapasok tayo kasi hindi naman natin teritoryo dyan eh. Nakakaya naman guys na pumunta doon kapag uh, uh, manonood lang tayo. Pero mas mainam sana mga katukad kung tayo sana ay makakapaglaro. So ayan. Uh, di bale okay lang mga katukad friends, basta kung uh, taga rito kayo ano at mahilig kayo ng ano, mahilig kayo ng bilyar dito sa may uh, Tatalon, kung hindi pa ninyo alam, ayan, pwede kayong uh, pumunta dito sa may Elga mga katukad friends. Ayan. Maliwa, alam nyo guys, maliwanag pa yung ano, maliwanag pa yung dito sa may camera ko. Gayong uh, ang uh, totoo, uh, madilim na talaga guys, ayan oh, madilim na pero maliwanag pa rin dito sa aking cellphone. Ayan. Luto na sa akin, sir. Gastos pala guys yung ano, yung uh, magtambay ka. Bagay dati naman nating uh, ginagawa yung mag ano, mag kain-kain ng mga street foods. Kahit naman saan tayo mapunta guys, lalo pati wala tayong ginagawa. Eh tanging iniisip ko na lang guys eh ang ano, kumain na lang. Yan na lang ang uh, pwede nating magawa habang nag-aantay. Wow, ang ganda ng kotse guys. Wow, sana magkaroon din tayo pagdating ng araw. Ayan. Mangangarap pa rin tayo. Mamaya pagkatapos ng misis ko sa ano, sa trabaho niya, uh, pupunta na naman kami yata sa may ano, sa uh, isa niya naman niyang client. Hindi ko alam kung saan. Lo, muntik na tayo guys. <laughs> Akala ko guys eh, mabubundol na tayo. Prank lang pala yon. Ayun, uh, bali nagpark na siya guys. So ayun, tingin ko pwede na natin kunin mga katukad friends yung ating uh, in-order na ano, na ba, barbecue. Na guys, may sasawan po. Hindi, ah, hindi ba pwedeng ilubog na lang? Wala. Ah. So hindi pala pwede rito guys yung uh, sausawan. <laughs> uh, oh yan, pwede na lang ma'am. So kuha na lang tayo guys ng ano, na suka na pwede nating uh, pagsawsawan. So, habang nag-aantay tayo guys kay uh, ano, kay Missus Sasaw. Ay, wag na, nakakahiya ko. <laughs> Binigyan ako mga katukad friends ng ano, ng sausawan dito sa may ano, sa may uh, ano ba ang tawag dito? Maliit na platito. So nahihiya kasi ako ng mga ganun kasi guys na mayroon akong uh, ginagamit na isang bagay na hindi ko pag-aari. Pero pag uh, sa ano, sa pag sa iba kapag ano, kapag kumakain ako guys, eh siyempre merong mga plastic 'di ba na binibigay na doon na inilalagay. Pero yun nga na ano, na hindi naman maselan yata yung may-ari. Ay, sabi nga ano, ayan. Dito natin sausaw guys, madilim na dilim na. Ito, ito na talaga guys yung ano, yung realidad talaga ng gabi kasi madilim na talaga. <laughs> Madilim na siya. <laughs> So ayan.
Tingin lang tingin siya sa amin. Paggabi.
Ayan. Bahala na kayo guys na imulat ninyo <laughs> yung mata ninyo guys sa ano, sa uh, video na to kasi madilim na talaga guys eh. Hindi naman natin mapapasubalian yan. Ayan na. So ayan guys. Kain na tayo guys. Madilim na nga guys. Kanina medyo maliwanag pa. Pero ngayon madilim na guys. Yung isang piraso, wow. Ang sarap guys ng ano. Ang ganda, ang sarap guys ng uh, lasa. So tingin ko guys, ang uh, barbecue na ito na laman ay naibabad ito guys kasi ang sarap ng ano. Na marinade yata ito mga katukad friends. Ayan. Masarap. Naliliwanagan lang tayo guys ng ano, ng ilaw dito kaya lumilinaw yung ating ano, video. So nag-order ako guys ng ano, ah, dalawang piraso. At bawat isa guys, hindi tayo lugi kasi twenty-five pesos, napakasarap. Ano? A- ako mismo yung nagsasabi guys na napakasarap talaga. Kaya kung uh, gusto niyo kumain ng ano, ng barbecue, sarap. Para, para nakakaramdam tayo guys ng pag-ambon na. Bagay, ganap na lang tayo mga katukad friends sa masisilungan.
Saka yung barbecue nila guys, apat na piraso siya pero malalaki, malalapad. Kaya dalawa pa lang yung nakakain ko guys, yung pangatlo pa lang yung nasa dulo. Talagang hindi ko naman sinasabi na satisfied ako guys, pero talagang yung iba kasi maliliit kasi yung pagkahiwa, pero ito mga ano, malalapad guys. Hmm, madilim na guys oh. Para na ako na itong aswang guys kasi ano, hmm, sabi daw umaambon daw sabi ng mama. Oh, tumatalon-talon pa kanina yung babae guys. Ay, yun nga umaambon daw. Gusto ko sana kumain ng apat na piraso kaso nga lamang kaga-, kagahapon kasi guys, uh, medyo sumakot yung bata ko. Ay, yung mga nakalipas na mga araw guys, eh, ano, force kasi mga karne tayo eh. Kaya umabot na naman ng ano kanina ng one, yung unang B P ko ka guys kanina, one, ano, one forty over ninety, tapos nag one thirty over ninety. Kaya sinabakan ko guys ng ano, ng ulam kanina na gulay. Dalawang piraso lang guys. Pag gusto mong iulam sa kanin, na sasatisfy ka na guys kasi ano, sabi ko nga kanina sa inyo, ano, talaga malalapad talaga sila guys. Hmm? La, dilim na guys. Mamaya yung pangalawa natin pupuntahan mamaya, di ko alam kung anong kakainin ko. Ito na po. Sarap, malasa. Uy, maambon na.
Naiwan ko pa guys yung ano yung susi doon sa may dulo. Oh. Sinubukan ko guys na inumin kanina yung ano, yung uh, suka na ano, sobrang anghang pala.
Few moments later.
Dahil sa matraffic guys yung uh, pagpunta namin sa Quezon Avenue, uh, talagang uh, iba yung pag-iingat talaga yung uh, kailangan na gawin para makapagtawid kami sa bandang kabila ng Quezon Avenue kasi nga papunta kami doon mismo sa may uh, P. Florentino. So ayan nga, uh, unti-unti lang muna guys yung aking uh, pagpasok doon hanggang sa makatawid kami sa kabila. So dito sa puntong to guys, uh, talagang pinapauna ko muna yung mga sasakyan para makakuha ko ng uh, pagkakataon na makapagtawid. So ito nga guys, uh, unti-unti ko nang ipasok yung aking uh, sasakyan. Sasakyan talaga guys, motor lang pala.
有人。
Masarap mga katukad friends na makalagpas sa mga ganito na kahigpit na pag ano, pag uh, tawid kasi nga siyempre delikado lalo pag ito ng gabi. So maayos naman guys na, na nakatawid kami. Tama naman. Sana walang galaw.
Kaya na ano, sis.
Sino ang nagpapano dyan?
Si, si sister.
A few minutes later.
Andito ako guys sa ano ngayon sa may P. Florentino kasi mayroon siyang ano, mayroon siyang uh, client dito. Ito yung pangalawa niya. At maghahanap tayo guys ng ating uh, makakainan dito, kung ano ang pwede nating kainan dito. Pero tingin ko guys, wala tayong makakainan dito eh kasi ano, uh, hindi ito squatter na lugar eh. Uh, talagang mga ano to, mga parang subdivision ang lugar na to eh. Yan. Mga pagawaan kasi dito guys ng mga sasakyan. So hindi ko alam kung meron akong uh, may papakita sa inyo sa lugar na to. Pero bagay, ito namang lugar na to na uh, kina ano ko, kina hintuan ko. Ayan guys, ayan.
Mas maliwanag dito guys kasi nga siyempre dito ang kalsada eh, may mga ilaw kumpara doon kanina sa una na ating uh, ibinidyo na talagang madilim doon. So ayan guys, uh, update ko kayo mamaya kung ano ang pwedeng makain dito. So guys, hindi pa sumasagot si ano si Missus kasi tinawag niya ako kanina. Gusto ko sana nga magtambay guys sa ano sa may uh, Jollibee. Ayoko tumambay dito sa lugar na to. Uh, kasi ah oo nga pala guys, tama pala. So meron pala rito na pwedeng bilhin mga chicheria. Ayan, yun na lang ang ating uh, kakainin dito. So tingin ko, antayin ko na lang guys si ano si Miss dito. Isang oras lang ano kanya, isang oras ang uh, kanyang uh, uh, kaunin na ano dito na pagmamassage. So ayun, antayin na lang natin guys. Uwi na lang muna tayo guys. Uh, kasi ano, uh, hindi ko gusto yung uh, mga chicheria dyan. Baka sa seven eleven na lang, doon na lang ako sa may Jollibee magtatambay. Tara guys.
A few inches later.
Nalipat ako guys dito sa may ano, sa may seven eleven. Ayan. Ah, sa may seven eleven ako guys. Hindi nyo makita yung ano, masyadong maliwanag guys yung ano, ayun. Masyadong maliwanag guys yung naisip ko na lang mga katukad friends na ano, na magkape na lang kasi eh, 'di ba kumain ako kanina ng ano, barbecue. So bago tayo magtapos guys ng video natin, paliwanag ng paliwanag yung ating video. Uh, so nandito ako ngayon sa may Banawe guys. At uh, may nakita ako na bibilang ko ng ano, ng kape. Pero hindi siya guys dito sa may uh, seven eleven, doon na lang sa may ano, sa may uh, rolling store guys nakita ko. So may kapihan doon. Habang nag-aantay na naman tayo rito guys. Ayan na naman yung mga gagawin natin. Wala naman ibang gagawin tayo guys. Maghatid, magsundo, kumain sa kung saan tayo hihinto habang nag-aantay yon. Kakain na lang tayo. Tara guys, punta natin, bili tayo ng ano, kape. So, habang nag-aantay tayo, magkape-kape muna tayo dito guys. Ito guys yung ating uh, binili ngayon, isang kape at isang fita. Ayan. Fita ang ating uh, mimerindahin ngayon. So kanina, ang uh, kinain natin kaninang hapon ay uh, barbecue. At ngayon naman, uh, kasabay sa merienda uli ang ito nga ang dalawa na to. At ang oras natin guys ay nasa alas siyete diyes na. So merienda pa rin to guys. Wala pa tayong uh, hapunan ngayon. Ayan.
Sarap ng buhay guys kapag uh, ganito yung ating uh, ginagawa sa bawat araw. Pero yung uh, ating uh, kinakain guys, hindi nakakabuti ito sa katawan. Ayan, ayan nakakabuti ito. Pero hindi naman tayo madalas guys kasi uh, sinumpong na naman tayo ng acid. So ngayon lang naman tayo iinom ng uh, gatas kasi, oh, ng kape pala. Gatas eh, no? <laughs> Kape. Uh, so gagawin ko lang ito guys kasi siyempre tatambay tayo ng isang oras para antayin yung misis na misis ko. So guys, ang init. Dati, meron ako kwento sa inyo guys, ano. Hindi, nag-order ako ng kape. Tapos bigla akong nahigop, sobra palang init, bigla akong nailuwa. Tapos yung ano guys, yung uh, ngalangala ko nagkaroon ng sugat. Kaya dala na talaga ako mga katukad friends sa ganong ano, ganong sitwasyon. Kaya pag mag-inom ako ng kape, kailangan talaga paunti-unti lang muna guys hanggang sa maka ano, maka makapagpalamig muna tayo ng ano, ng kape bago natin uh, arya, aryahin. Habang nagkakape ako guys, nakikita ko yung Jollibee. Para sabi sa akin ng Jollibee, dito ka na magmerienda. Pakita ko sa inyo guys. Ayun guys, oh, tapat ko lang. Pero hindi tayo magpapadala kay Jollibee kasi madalas naman akong kumakain dyan guys. Uh, wala muna ang Jolly Jollibee muna ngayon. Pero guys, ang totoo eh, ang budget ko lang fifty pesos na lang. <laughs> hindi, hindi tayo pwede makakain sa Jollibee ngayon kasi magkano ng gastos ko ngayon. So, dito lang muna tayo guys, ano, uh, kape lang sa Skyflakes.
Saka mayroon ako nakita ano guys na ano, na masarap na kapihan. Pag gusto niya makita guys, nga lamang ang mahal. Ayun doon, oh. Ano ba yun? Ah, ayun ah. Yung sa likod ko kapihan yan guys, kaso nga lang ang mahal. Yung tinatawag nilang pick up coffee. Sari-saring kape dyan ang nandyan guys, dyan sa lugar na yan. Ang tawag dyan ay pick up coffee. Ah, coffee. Pick up coffee. So okay na to sa akin guys, ang kape na to. Basta ang mahalaga ay makapagpalipas tayo ng oras. So ilang minuto pa lang guys na hindi na gaanong mainit yung ano, yung kape. Uh, sarap sa sikmura guys. Kaya lamang talaga ano, ang kape talaga guys kapag madalas kang uh, nagiinom ng ganito, nakaka ano to, nakaka-acid. Kasi ito sa ipinagbabawal sa mga acidic guys yung kape. Pero nakakatulong naman ito guys kapag uh, masakit ang tiyan mo eh, kapag gusto mong ano, mawala yung uh, pananakit ng tiyan mo. Kape. Pero mas mainam guys pag ano, kapag isa kang tao na wala kang nararamdaman na ano, na acid, at mag-inom ka na mag-inom guys ng kape, okay lang basta wala ka lang maramdaman. Ah, sarap. Ah, bago ako magano, bago matapos ang vlog na to guys. Ah, gusto ko sana magpaabot guys ng ano, ng uh, shout out kay uh, Sir uh, Nestor, yung uh, customer ko kanina. Uh, sir, uh, shout out po sa inyo. Ayan. At doon din sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, lalo lang lalo na yung aking uh, kaibigan si uh, Sir uh, Kakulog. Ayan. Uh, shout out kay uh, Sir Kakulog. Uh, patuloy tayo na magsuporta sa kanya mga Katukad Friends.
Isa kasi siya sa malaking tulong sa aking uh, channel. Shoutout pangalan niya guys, uh, masarap na sa pandinig sa isang katulad ko na small YouTuber na mayroon akong uh, isang kaibigan na uh, patuloy na ipinaparating ang aking uh, channel sa inyong lahat na sumusuporta sa kanyang YouTube channel. So ayan, Kakulog, uh, shoutout sa iyo. Uh, sa lahat ng mga viewers ko, uh, shoutout po sa inyong lahat. Sa sobrang daldal ko mga katukad friends, uh, yung aking kape nasa ano na lang, nasa wala na sa one fourth guys. Yan, dumigay na tayo guys. Yung biskwit natin guys, hindi na natin nakain. Bali, isang piraso lang yung ating nakain kasi nga nabusog ako doon sa ano, sa barbecue kanina. Um, hindi lang pala yung guys eh, no? Kasi kanina mga uh, five thirty yata yun eh, nagluto na ako ng paksiw sa bahay. Tapos eh kumain na ako, kaya pala nabusog ako. Mamaya pagsundo ko na ito sa misis ko, eh di kahit na kumain ng aking may bahay, di na ako makakain na ito kasi busog na ako guys. So yan mga katukad friends, hanggang dito na lamang ang video na to. Maraming maraming pong salamat sa inyong suporta, sa pagbibigay ng uh, kalakasan sa sarili ko na marami pang uh, sumusuporta sa aking uh, maliit na channel. Ayan, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. So hanggang dito lang guys. Uh, God bless you all and God bless the Philippines guys. Mabuhay tayong lahat. Bye bye and peace.